Bale, ngayon ito ay check natin. Pinapagawa sa ating electric fan. Pero ito, walang ugong. Walang ugong siya, wala siyang, pag pinipindot dito, wala. Kaya ibig sabihin, may problema sa connection. Kung hindi sa connection, dito. Baka patay na yung ano niya. So buksan natin. So, bali, eto, nabaklas na natin. Medyo mahirap kasing baklasin. Parang malutong. Ayan. Tanggal na natin. Check-checkin natin yung connection. Dahil titingnan natin kung yung kuryente niya. Okay? Ngayon, checkin natin. Ano ba ito? Fuse ba ito? Ano yung connection? So, checkin natin kung buo ang signal. Ayan na, pumapalo. Okay, check natin continuity. Buo. Mula rito, papunta dito, ayos sa kabila. Ayos dito. So, checkin naman natin itong mga wire niya. Ito, papunta dun sa loob. Itong apat ba? Checkin natin kung magkakakonect na ko. Ay, wala. Putol. Okay. Itong tatlo, gumagana. Ibig sabihin na thermal fuse ito. Dahil dito, wala. Dun sa loob ang sira. Ayan, binuksan na natin. At nakita natin dito, ito, sunog. Ngayong nabuksan natin, ayan. Sunog. Ito, sunog. Ayan, yung maitim na yan, sunog yan hanggang doon sa dulo. May nasunog ito. Yan, sunog diyan hanggang doon. Yan ang problema. Sunog na. Kaya hindi nagagana.
Tinitingnan natin yung thermal fuse. Bale, ito, nakuha na natin itong thermal fuse ito. Tinesting natin. At ayun, siya ay gumagana. Gumagana naman itong thermal fuse. Yun, ayos naman siya. Ayan, gumagana. So, talagang sunog na. At hindi nagagana. Ayan o, yan yung sunog niya. Ayan. Yan yung kabila. Doon kanina-kanina binidyo.